Sina Noah at Jack ay magsasanib puwersa upang pabagsakin si Panse. Tingnan natin kung magagawa mo pang ngumiti ng may kumpiyansa ngayon. Samantala, bago mawala ng malay, nasabi pa ni Jasper ang pinakamalupit na babala, may traidor sa kanilang hanay. Ngunit hindi pa doon nagtatapos, dahil sa kabilang panig ng kagubatan, si Mister Fog, hari ng underworld ng London, ay walang kahirap-hirap na winasak ang mga pinakamalakas na enhanced humans. Sa mabigat na katahimikan, iisa ang tanong na iniwan niya kay Panse. Saang panig nga ba siya kakampi? Ito ang tatalakayin ko ngayon, kaya kung handa ka na, tara na't simulan na natin. What's up mga coops, Mangamoto nagbabalik. Record of Ragnarok spin-off, Jack the Ripper Case Files Kabanata limampu't isa. The Party. Sa umpisa ng kabanata, isang matinding pagkabigla ang dumapo kay Noah nang biglang lumitaw si Jack sa gitna ng kanyang kinaroroonan. Hindi niya naramdaman ang paglapit nito, tila ba ang hangin mismo ay walang binago sa paligid. Sa kabilang panig, si Panse na kanina'y may kumpiyansang ngiti at matatag na tindig, ay napahinto at unti-unting naglaho ang kaiabangan sa kanyang mukha. Sa isang iglap, napalitan iyon ng malamig na titig na walang halong emosyon. Mula sa matayog na sanga ng puno, bumaba si Jack na para bang walang bigat ang katawan. Maingat, eksakto, at walang bakas ng pagmamadali, tila isang aninong nagpasya lamang na magpakita. Sa mata ni Noah, isa itong pagpapakita ng likas na kakayahan ni Jack, ang mailap na presensya at ang pambihirang kasanayan na makagalaw ng hindi namamalayan, kahit ng isang bihasa sa labanan. Sa kanyang paliwanag, patungo na sana siya sa kuta ng mga kalaban upang iligtas si Luna. Ngunit sa kalagitnaan ng kanyang paglalakbay, dumampi sa kanyang pandinig ang malamlam at nakakaakit na musika ng mga espada na nagbabanggaan. Para sa kanya, hindi iyon ingay, kundi isang awit na humahatak sa kanya ng walang pasubali. Sinundan niya ang pinagmumulan at doon niya natagpuan ang matinding sagupaan ni Noah at Panse. Habang pinagmamasdan, hindi rin nakaligtas sa kanya ang husay ni Panse. Hindi ito isang karaniwang mandirigma, mayroon itong determinasyon na handang maglakbay ng malayo, masundan ang isang target, at wakasan ito anuman ang mangyari. Ganitong uri ng tao ang umaakit sa pagnanasa ni Jack, isang target na mahirap takasan ang kapalaran. Ngunit habang nagtatagpo ang kanilang mga titig, gumana na ang natatanging abilidad ni Jack. Sa ilalim ng kanyang malapitan at walang kurap na pagmasid, nakita niya ang pagbagsak ng kumpiyansa ni Panse. Ang ngiting kanina'y nakapinta sa labi nito ay tuluyang naglaho, napalitan ng tahimik na seryosong anyo. At sa likod ng malamig na anyo, malinaw ang dahilan, sa isipan ni Panse, bumalik ang alaala ng tanging nilalang na nakalaban at nakasabay sa pinakamalakas na Knight Commander na si Kaka.
Alam niyang ang pagharap kay Jack ay pagharap sa kamatayan, lalo na ngayong kasama pa nito si Noah. Dalawang halimaw laban sa iisang mandirigma. Mabilis na kumilos si Jack at humugot ng punyal, handa sa anumang biglaang pag-atake. Samantala, nanatiling tahimik si Panse, hindi na sinubukang magpaliwanag o makipagsagutan. Maingat niyang ibinalik sa kanyang likuran ang mabigat na daikatana. Para sa kanya, sa pinakamainit at pinakamasarap na bahagi ng laban ay dumating ang isang balakid, at iyon ay si Jack. Ang galit at pagkadismaya ay kumukulo sa kanyang loob, ngunit alam niyang walang saysay ang pilitin ang laban sa ganitong pagkakataon. Isang marahas na desisyon ang kanyang ginawa. Mula sa kanyang mga kagamitan, inilabas niya ang isang kakaibang mekanismong metal. Sa sandaling piniga at inihagis ito sa lupa, sumirit mula rito ang napakakapal at nakasusulasok na usok. Agad na bumalot sa paligid, kumakapit sa bawat hangin, dumidikit sa balat, at halos hindi makitaan ng silweta ang paligid. Sa unang reaksyon, umatras sina Noah at Jack, umiiwas sa panganib na maaaring itinatago ng usok na iyon. Ginamit ni Panse ang kaguluhang iyon upang mabilis na kumilos. Sa loob lamang ng ilang segundo, naglaho na ang kanyang anyo sa ulap. Nang bahagyang humupa ang makapal na usok sa di kalayuan, nakita ni Jack si Panse na nagmamadaling tumatakas. Nasabi na lamang niya na tila naistorbo niya ang laban nito kay Noah. Para kay Noah, walang saysay na habulin pa ito. Mas mahalaga ang oras, at higit na mahalagang puntahan agad si Luna, ngayong tiyak na nila kung saan matatagpuan ang kuta ng mga kalaban. Sa kanyang puso, ramdam niya ang kirot ng pagkadismaya, humihingi siya ng kapatawaran sa alaala ni Mika, sapagkat pinatakas niya si Panse at hindi agad na ipaghiganti ang kanyang kasama. Ngunit sa kanyang sarili, pinangako niyang mangyayari rin ang paghihiganting iyon sa tamang oras. Sa iisang direksyon, sabay nilang tinahak ni Jack ang daan patungo sa kuta ng kalaban. Ang kanilang mga hakbang ay mabilis, matatag, at walang bahid ng alinlangan. Sa pagtakbo, isang mapanuksong ngiti ang sumilay sa lobby ni Jack, para bang inaasahan pa niyang may mas masarap pang laban na naghihintay sa isla ng Avalon. Si Noah na may tahimik lamang na nakikinig, ngunit sa kaibuturan ng kanyang isipan ay para bang isa lamang siyang tauhan sa isang palabas na si Jack mismo ang may akda. Para kay Jack, ang mundo ay tila isang entablado kung saan bawat tao ay isang artista. Ngunit sa masusing pagninilay, batid niyang mas kakaiba pa ang realidad kaysa sa anumang dula. Napalingon si Noah kay Jack at agad niyang nakilala ang mga katagang binitiwan nito, tila isang linya mula sa isang dula, mga salitang pamilyar sa kanya. Kilala niya iyon bilang isang sipi mula kay William Shakespeare. Mula roon, ipinahayag ni Jack na panahon na upang magtungo sila sa Demon King's Prison, kung saan nakakulong ang isang magandang prinsesa. Ang prinsesa na tinutukoy niya ay walang iba kundi ang kapatid ni Noah na si Luna.
Samantala, sa kuta ng Royal Dragoons, bumabalot ang nakakabinging katahimikan. Subalit sa ilalim ng payapang anyong nito, dama ang matinding higpit ng pagbabantay. Ang bawat sulok ay may matang nakamasid, at ang bawat anino ay tila may nakatagong bantay. Sa loob ng kulungan, makikita si Gina na paulit-ulit na tinatawag at kinakamusta ang mga kaibigan niyang nakakulong sa kabilang selda. Ang kanyang tinig ay tumatama lamang sa katahimikan, walang tugon mula sa mga ito. Ngunit sa gitna ng kanyang pag-aalala, napansin niya ang bahagyang paggalaw ng katawan ni Jasper. Agad siyang lumapit sa rehas at tinawag ito. Dahan-dahan itong lumingon, at sa kabila ng panghihina, agad na nakilala si Gina. Sinubukan ding itanong ni Gina kung nasaan sina Noah, Monk, Foggy, at iba pa nilang kasamahan mula sa Mother Goose. Ngunit sa halip na tuwirang sagot, tanging babala lamang ang iniwan ni Jasper, mag-ingat. At bago tuluyang mawala ng malay, binitiwan niya ang pinakamahalagang piraso ng impormasyon, mayroong traidor sa kanilang hanay. Namuo ang malamig na pawis sa pisngi ni Gina habang pinoproseso ang narinig. Sa gilid, napatingin na lamang sa kanya si Luna, hindi man nagsalita, ngunit malinaw ang tensyon sa kanilang pagitan. Muling bumalik ang tanawin kay Panse na kasalukuyang nagmamadaling tumakas mula kina Noah at Jack. Habang tumatakbo, unti-unting bumalik ang ngiti sa kanyang mukha. Para sa kanya, ito pa lamang ang simula ng mas kapana-panabik na pangyayari, at sa kabila ng pagkakabigo, hindi niya hahayaang makalayo si Noah ng ganoon kadali. Malayo na ang kanyang narating para sa misyon, at wala siyang balak na umurong ngayon. Ngunit bago pa siya makapagplano ng susunod na galaw, may umalingawngaw na sigaw mula sa di kalayuan, isang panawagan ng tulong. Isang tinig ang nagsabing may halimaw na umatake. Napalingon si Panse sa pinagmumulan ng sigaw at, sa isang iglap, tumilapon malapit sa kanya ang isa sa kanilang mga tauhan, isang enhanced human, na siyang sumisigaw kanina. Mula sa parehong direksyon, isang figure ang unti-unting lumitaw. Isang lalaking may bitbit pang isa pang sugatang enhanced human. Sa sandaling iyon, nagbago ang ekspresyon ni Panse at tuluyang naging seryoso. Nakilala niya ang papalapit, ang demigod na si Mister Fog, hari ng underworld ng London at ama ni Noah. Bahagyang tumulo ang pawis sa kanyang mukha. Ramdam niya na kung gagalaw siya sa pag-atake ng walang plano, matatapos agad ang kanyang buhay sa isang iglap. Ang pressure na bumabalot sa kanya ngayon ay halos kapareho ng naranasan niya kay Noah, malamig, walang emosyon, at nakatuon lamang sa laban. Ngunit malinaw sa kanya na mas mataas ang antas ng focus at lakas na taglay ni Mister Fog. Tahimik lamang na nakatitig ang hari ng underworld, walang bakas ng alinlangan. Samantalang si Panse, sa kabila ng nararamdamang panganib, ay nagpasya na hindi uurong. Para sa kanya, isang jackpot ang pagkakataong makaharap sa labanan ng mismong hari ng underworld ng London. Ngunit sa huling panel, nanatiling mabigat ang hangin sa pagitan nila, isang tanong ang iniwan ni Mister Fog kay Panse, saang panig nga ba siya kakampi? At dito na nagtapos, alam kong bitin ka sa kwentuhan natin, kaya sorry na agad. Shoutout po muna kina.
Mapansin sa digmaan, mga bayan.